Up. Up. Strike agad. Strike oh. Strike mga kahagis oh. Baka maganda-ganda to. Strike oh. Medium light lang sa kalab. Oh, laki. Malaki-laki to. Malaki. Ganda na size oh. Ayun oh mga kahagis. Ayun oh. Maganda size mga kahagis. Dandahan lang natin. Medium light. Sinubo niyan lahat. Ayun, laki oh. Mga kahagis oh. Ala ko. Kailangan natin ng gap. Gap, gap, gap. Kailangan ho natin ng gap. Gap, gap, gap. Malaki yung size. Kaya kailangan natin ng gap. Baka mukhang wala. Malaki. Malaki po. Kailangan natin ng gap. Ayan. Oh, malaki. Oh, mga kahagis oh. Malaki. Oh, champion! Yuhuu! Champion! Medium light. Hindi kasya. Lawit ang paa. Tali natin maigi. Ah. Strike oh. Strike. Strike. Strike ka naman. Strike. Strike oh. Nakakarami na tayo rito.
Oop, strike oh. Strike. Oh, laki, Nora. Laki Nora to oh. Wala yan, Nora to. Laki. Huwag ka nang bumitaw. Oh, laki Nora to. Ay, ah. Makakabitaw ka ba? Laki oh. Yun, strike na naman oh. Strike na naman. Strike na naman. Fast retrieving ang gusto nila. Ayan oh. Ayaw nila ng mabagal na. Oh. Ganda ng size oh. Oh. Baba tayo, baba. Baba po tayo, baba. Target natin kasi isa lang po yung lang. Yeah. <laughs> Fast retrieving. Gusto. Okay. Snowball na naman. Kailangan natin ng gap. Gap, gap, gap. Kailangan po natin ng gap. Gap, gap, gap. Malaki yung size. Kaya kailangan natin ng gap. Oh, wala. Okay. Oh, ayan. Oh, malaki. Oh, kakagis oh. Malaki. Oh, champion! Yoo! Ayan oh. Ito naman oh. Oh. One strike. Strike na naman. Ayan naman po. Maganda, maganda.
Strike na naman po tayo. Oy, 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 oy. Parang baboy. Strike na naman. Strike na naman. Ayun siya. Ayun siya, oh. Strike na naman. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh, oh, oh. Yun, galing. Oh. Oh. Huli na. Ah, huli ka. Sa akin ka na. Ikaw lang ang hinihintay ko. Pero ako ayaw mo hintayin. Mamadali ka. Ganda, oh. Yan. Ay, lapis na naman. Taglapis pa ngayon. Ayun, oh. Ah. Yeah. Yeah. Malaki. Iuwi na naman kita. Malaki, oh. Ah, ganda size, oh. Lapis, oh. Maganda size, oh. Pag ko maganda size, inuuwi ko. Ayan, gaya nito. Maganda size. Strike. Strike. Lapis na naman. Lapis na naman to. Lapis na naman. Lapis na naman. Lapis na naman. Mga ganyan laro ay lapis, oh. Oh, malaki. Uwi. Pag malaki, uwi. Pag malaki, uwi. Ano naman?
Laki na naman. Ay, tambaka nga. Tambaka. Ito mo. Oh. Tambaka oh. Mga matambaka talaga yung nandun. Ay, magsasabiki ho tayo sa susunod. Ang galing. Oh, matambaka ho. Ah. Nakamatambaka ho tayo. Ay, sa susunod ho, magsasabiki tayo dito. Hindi ko alam na nakaano ho tayo oh. Tambaka. Isa. Tambaka ho to. Masarap to. Pag nakarami tayo nito, eh, masarap to. Oh, tambaka oh. Ang ganda. Magsasabiki ho tayo sa susunod. Hello po mga kagis, magandang umaga po. Isang magandang umaga po sa inyo. For today, time check po is 9:05. So, nangyari po ngayon, imbis na ipipil test po natin itong ating ginawang assist hook kagabi, nung makalawa. So, hindi ho nangyari yon. Although may na-strike ho to, pero hindi ho siya ganun ka-accurate ngayon kasi low tide. Mababaw ng 3 metro ang tubig. So, low tide ho. So, ang ginawa ko, nag-medium light ho ko. Buti dala ko yung medium light. Ay, sorry. Medium light, the one, 5 to 25 ang casting po nito. Ang ginamit po natin. Tama ba? 5 to 25. Titignan natin maigi. Oh, 5 to 25 grams po. Then, ang reel pong kinakakabit dito is Daiwa Revros. 1.2 ho yung line. Leader po natin is 20 lb. Then, lure po ang gamit po natin. So, hindi naman ho tayo nabigo. Dahil andito po yung mga na-strike ho natin. So, yan po yung mga na-strike ho natin, oh, sa medium light. May nakalpas pa hong iba. Nasa supot na eh, natapon ho yung supot pero nakabawi ho tayo. Ano. Medium light ho yan. Isang lure lang ho. Isang lure lang ho ang ginamit natin. Kung hindi ho napingkong yung ano, yan yung tribulok niya, hindi ho tayo matatapos. Eh hanggang doon na lang ho yung ano niya, oh. Wala na. So mainit na rin naman ho. So hindi na ho tayo nabigo. So nangyari ho, baliktad. Instead na ho yung assist hook na pinakita ko sa inyo, ipipil test ho natin. Hindi ho nangyayari yun. Sa susunod na lang ho siguro. Kasi low tide nga ho. So medium light ho yung naging bida ngayon sa ating episode sa Kahagis TV. Medium light po. Sa medium light ho ang ating naging panuntunan sa ating activity ho ngayon. So ito ang bida ngayon sa atin. Medium light. The one, 5 to 25 grams. Daiwa Revros 3000, 1.2 PE.
20 lb lure. So marami pong salamat at uuwi na ho tayo. Time check po isa 9:10 na. Uwi na ho tayo. Pagod ako. May nakalpas pa ho isa, malaki. Yung pangumalaki, wala. Natapon ho yung plastic na nagalaw niya. So sige po, mag-ayos lang ho ako. Maraming po salamat ho. At kung hindi pa ho kayo subscribe sa Kahagis TV, paki-touch naman po yung button sa taas. Subscribe, like, comment, tsaka button bell. Kahagis TV po. Maraming pong salamat sa mga viewer po. Shoutout po sa inyo. Saka ko na ho kayo isa-isahin. Kahagis TV po. Mag-ayos ho tayo, uwi na tayo. Mainit na po. Salamat po. Kiluhin ho natin, natutuwa ho ako. Ang dami. Patayin na naman tayo nito. So 0-0 po. Teka lang, sandali. 0-0 po siya, 0-0. So kiluhin ho natin to. Lahat-lahat na ho sila. Aba, 8 kilo? 8.2 kilo lahat, mga kahagis. Wala, patay na naman tayo nito. Ang bigat, 8.2 kilo. Lahat-lahat to, may natapon pa. Okay na po, sige po, 8.2 kilo. Kahagis TV po.